Okay mga ka-team, Team Danho Zee Auto Repair Shop. Ayan, meron tayong Nissan Almera dito. Kwentuhan ko lang kayo dito sa about sa Nissan Almera na to. Kung mapapansin nyo mga ka-team, nangyari dito, nalubog sa baha to. Ayan, nalubog sa baha. Tapos ngayon umaandar naman siya. Meron lang siyang mga nawalang function. Lahat ng ilaw wala po. Ang meron lang signal light. Signal light lang meron. Ay, hazard lang pala ang meron. Signal light wala, kabilaan. Tail light, saka low and high headlight bulb, wala. Tail light rin sa likod, wala rin. Ano pa ba wala doon? Ayun lang ang mga wala. Tapos wala ring high speed. Walang low speed and high speed. Kaya ang ginawa dito, para makapunta rito, nirekta yung pan. Tapos di rin gumagana yung aircon. Kahit na pumindot na ng aircon, ng AC, ayaw na rin gumana ng compressor. Yung magnetic clutch natin ayaw na gumana. Pero na-check naman may freon rin. Kaya tingin ko for sa wiring to, ang nakita natin dito mga ka-team, meron siyang corroded na mga wiring na hindi nagawa. Kaya inayos natin. Pero ganun pa rin po mga ka-team, same pa rin po ng issue. Chinek rin natin yung BCM, IPDM, lahat yan, nilinis natin lahat ng contact dito sa loob. Tignan natin. Ayan. Eto mga ka-team, meron tayo dito mga sakit natin dito. Yung iba dito papunta sa likod. Ayan, lahat to corroded. Dito lahat, nilinisan natin yan. Kasi nga galing sa baha to. Tapos pag nag-on tayo mga ka-team, ayan, dikit lang natin yung battery para makapagbigay tayo ng DIY tips para sa ating YouTube YT. Ayan. Kahit hindi naman tayo mag-on position ng susi, iilaw naman yan. Ayan. Ayan, nag-headlight tayo. Park light, headlight, bukas. Pero wala pa rin siyang ilaw mga ka-team. Ayan, kung mapapansin nyo. Wala pa rin siyang ilaw. Tapos kahit i-high natin, ayan, oh, meron siya doon. Yan, meron siya doon. Ayan, meron. Kaya lang, ganun pa rin mga ka-team. Wala pa rin ilaw. Siyempre, oh, ang paliwanag natin dyan mga ka-team.
Yung function po ng mga ilaw natin at yung fan motor natin at saka yung AC natin is possible may mga relay po yan. Kaya lang po ang relay niyan is built-in. Built-in po yan dito sa ating IPDM. Yan. Trinay namin to, trinay ko kanina buksan. Inabot siya ng mga ka-team. Talagang corroded siya. Sayang nga lang, hindi ko nga lang na-videohan. Pero puro corroded siya ng dahil sa tubig, sa baha, nagkaroon rin ng putik sa loob. Ngayon, trinay natin linisin, tapos ikinabit natin yung mga ibang naputol na paa. Pero ganun pa rin kasi nagkaroon na siya ng short circuit dahil nga naka-open na, nakalagay ang positive negative yung inabot ng baha. Tapos bukod doon, di agad nalinis ng unang gumawa. Kaya nangyari, nagkaroon na short. Ayan, nailabas niya yung sasakyan niya na lahat walang ilaw, walang aircon, tapos nirekta na lang po ang fan. Ngayon, ang project natin dito, maibalik natin lahat to sa stock. I-update ko kayo, yan, alamin natin kung ano yung problema, and then makapagbigay sa inyo para makatulong naman kung sakaling nabaha ang sasakyan nyo, eh, kung mawala man yung mga ganong function na nawawala dito sa Almera, is pwede nyo hong gayahin. Ayan po. Abang-abang lang po, stay tuned lang at magda-diagnose tayo. Okay mga team, ito yung flooded na na Nissan Almera. Ayan. Ito yung flooded mga ka-team. Ang walang function nito, aircon, fan motor, nakarekta. Tapos lahat ng ilaw niya wala, hindi nagpa-function. Ngayon, ang gagawin natin, ipapa-start natin. Janelle, start. Tapos yung wiper niya hindi rin gumagana. Ayan mga ka-team. Start muna natin. Ayan mga ka-team. I-try natin yung wiper kasi hindi siya gumagana nung dinala dito. Wiper! Ayan, gumagana na yung wiper. Up! Ilaw, head, park light. Ayan, park light, gumagana na. Headlight. Ayan, headlight. High. Ayan, high. Tinulak mo pa ganon, high. Ayan. Okay. Tangga, yon. Okay, good. Tapos mga ka-team, ang naging nangyari kasi dito, pinapagawa na to sa iba. Tapos ang naiwanan tong mga ilaw natin, lahat wala. Aircon wala. Fan motor wala, nakarekta para makapunta lang dito. Yan, nakita natin yung mga naging problema nito. Nagkaroon ng short circuit. Tabi, Janelle, excuse. Wala rin naman siyang fault code. Ayan.
Marami pa hong di nalinis dito, kagaya nito. Itong mga sakit natin na to na papuntang wire sa likod, kaya nagkaroon siya ng short circuit. Nagkaroon ng problema, hindi naagapan. Tapos sa kabila rin, ganun rin. Ayan, yan, gumagana na siya mga ka-team. Tapos pag nag-aircon tayo, yan. Ayan, gumagana na rin ang aircon. Napakalamig pa kasi halos bago pa tong sasakyan na to. Itong nabaha na to. Tapos yung fan motor natin, gumagana na rin po. Ayan. Ayan mga team, sa mga nagtatanong kung ano naging problema, ang dami ho niya naging problema dito sa IPDM. Pero pagka ini-scan mo, walang fault code sa IPDM, walang pinutok na fuse. Mapapansin nyo, yan. Meron po kasing built-in na relay dito sa loob na to. Ayan, may built-in na relay yan na pinasok ng tubig. Pinasok po to ng tubig. Kaya nawala yung function ang nawala ng function dito, yung mga ilaw. Yan. Yung sa aircon, dito rin kasama, saka yung sa fan motor. Ang ginawa natin mga ka-team, dahil nga hindi pa nalinisan yung ibang socket at ibang wiring, cleaner muna natin lahat. Inalam natin na wala lahat talaga. Cleaner muna natin, nilinisan natin. Tinignan natin kung may corrosion or babad sa tubig. Merong mga babad. Yan, nilinis natin lahat yan bago natin sinalpakan ng IPDM. Ayan, yung sinalpakan na natin ng IPDM. Ayan, okay na po lahat siya. Gumagana na, functional na po lahat. Hindi na ho kayang i-repair yung IPDM dahil nga ho, ang nangyari sa board niya is kinalawang na po. Yan, bali na i-clear na po na natin kung ano naging problema nito. Okay mga ate, maraming maraming salamat sa inyo at sa patuloy niyong pagsuporta sa aming Team Danhosey Auto Repair Shop. Salamat sa mga nanonood sa aming YouTube channel. Yan, nabigay na namin sa inyo kung ano naging issue nito at kung ano yung mga pinalitan namin. Ang pinalitan namin, bago kami nagpalit ng module, make sure na lahat ng corroded ng nabot ng baha, linisin muna bago kayo magpalit ng module para hindi masira yung module na pinalit nyo. Okay, Team Danhosey Auto Repair Shop, handa magbigay ng DIY tips. Paalam, goodbye.